Lumabas na ang mga paborito kung sino sa Final twelve ng Gilas Pilipinas. Dumating na ang Team U S A. Tinawag ng coach ng Dominican Republic ang ating naturalized player na delikado. Iyon ang pag-uusapan natin sa video na ito. Kung hindi ka pa subscribe, subscribe ka na. Follow mo rin ang Facebook page namin. Maraming salamat sa iyo, Idol. Nakarating na ang mga miyembro ng malakas na koponan ng Team U S A sa ating bansa para sa kanilang laro sa FIBA World Cup ngayong Biyernes. Kasama si Assistant Coach Erik Spoelstra ng Team U S A na kasama ni Steve Kerr. Mainit ang pagtanggap ng mga Pinoy basketball fans. Lahat tuwang-tuwa sa pagkakaroon ng N B A player na mga iniidolo kasama sa line-up ng Team U S A. Unang harapin ng Amerika ang koponan ng New Zealand ngayong Sabado, kaya talagang excited ang lahat. Ang huling laban nila laban sa kupo ng Jordan ay sa August thirty sa darating na Lunes. Ito pa, sinabi ng coach ng Dominican Republic na makakalaban natin sila sa ating grupo. Hindi ganun-ganun lang talaga ang mga kasama ngayon sa line-up ng Gilas Pilipinas dahil kasama rin si Jordan Clarkson ng Utah Jazz. May banta ang Gilas Pilipinas dahil may mga manlalaro tayo na kasali sa Skills and Talents International Liga. Hindi pa sinasabi ni Coach Chot Reyes kung sino ang napili sa Final twelve ng Gilas Pilipinas. Sa kamakailang ensayo ng Gilas Pilipinas, labintatlo na manlalaro mula sa natitirang labing-anim sa Gilas Pilipinas pool ang sumipot. Wala na sina Thirdy Ravena, Ray Parks Junior, at Calvin October Ana. Ito na lang mga idol ang natitirang mga player, siguradong pumapasok sila mga idol. Na Kai Sotto at Jordan Clarkson. Sumama sa pag-eensayo at pagsasanay ng Gilas Pilipinas. Head Dwight Ramos, Scottie Thompson, June Mar Fajardo, Japeth Aguilar, nasa listahan ng mga tao. Mayroong sina A J Edu, si Jamie Malonzo, Kiefer Ravena, Rhenz Abando, si Roger Pogoy, Chris Newsome, at si C J Perez. Maaaring matanggal sa line-up sina Rhenz Abando, Roger Pogoy, Chris Newsome, at C J Perez. Ayaw pa sabihin ni Coach Chot sa kanilang mga kasama na matatanggal sila sa line-up. May listahan na si Homer Sayson ng Final twelve ng Gilas Pilipinas at ibinahagi na niya ito sa Twitter. Kitang-kita sa post na hindi napili si Chris Newsome, pero pumasok sina Keith Urabina at Rhenz Abando. Nagulat na nga ang mga kasama sa Final twelve kasama si Jordan Clarkson. Ipaalala lang po natin sa lahat ang mga laban ng ating koponan sa FIBA World Cup. Mga idol, sana suportahan natin ang ating pambansang koponan habang lumalaban sila para sa atin. Ito po ang listahan ng mga laro nila. Huling bahagi, pag-i-i-i-i-i-i-i-i ng pagtatapos. Ito ang huling salita para sa ating pag-uusap.